Pre, tama muna tayo.
Pare, pangalawang gabi na nitong bangkay ni Amara Luna. Pero ni isa, wala man lang dumalaw, kahit sariling pamilya nga niya. Di, hindi man lang makuha silipin dito.
Eh, masisisi mo ba naman sila? Eh, di ba kriminal ang babaeng yan? Biruin mo mismong kapatid at pamangkin niya gustong ipapatay?
Ganun ba yun?
Dapat ka bang maawa dyan?
Ah, sa bagay. May punto ka doon. Pero nakakaawa pa rin, di ba? Kita mo naman ang nangyari sa bangkay. Sunog na sunog na. Hindi mo nga makilala kung sino nandyan eh. Dapat na siguro kabayaran sa kasalanan niya yun.
Alam mo, kahit kanino mo sabihin niya na naging biktima ni Amara Luna, sa lahat ng naging biktima niya, sasagot sa'yo, hindi. Kaya, tara pare. Labas na lang tayo. Tongit na lang tayo sa labas.
Pwede.
Hayaan natin.
Iwan niyo muna ako sandali.
Opo, sir.
Opo, sir.
Nalulungkot ako, Amara Luna. Hindi dahil patay ka na. Hindi, wala akong nararamdaman. Kahit konting paghihinagpi sa puso ko. Ikaw pa naman ang kaisa-isang kapatid. Ngayon wala na gugulo sa buhay ko. Wala rin gugulo sa buhay ng anak ko si Mylene. Ito na huling lamay, di ba?
Opo, sir.
Bukas ng libing. Kayo nang bahala.
Opo, sir.
Maraming salamat.
Dinalaw ka rin pala ng kamag-anak mo. Di ka na natiis. Ay, ang kapatid mo talaga. Masyadong malambot ang puso, kaya masyadong madaling maloko.
Diyos ko, Limay!